Yan mga bossing, kinalas ko ng lahat yung spark plug na ano dito sa four G ninety-two engine natin mga boss. So ayan yung sunog niya mga bossing ah. So maganda yung sunog natin mga boss. Hindi siya maputi, hindi siya maitim mga bossing. So naggo-gold brown siya mga boss. Ngayon mga bossing, share, share ko lang sa inyo uh, yung tamang gamit na spark plug pagdating sa makina natin mga bossing dito sa Lancer. So sa four G ninety-two mga bossing, tsaka four G fifteen na E F I, ang ginagamit natin mga boss is ito, B K R six E mga bossing. Pagdating sa E F I mga boss, so yan yung mga gamit natin. Pagdating naman sa carburetor type mga bossing, like uh, sa Lancer itlog, carburet-, carburetor mga boss, tsaka sa pizza, ang ginagamit natin doon mga bossing is uh, B P five E S mga bossing. bossing. So yun lang mga bossing, share ko lang, baka yung iba nagtatanong uh, kung ano yung da-, uh, dapat na ilagay nilang spark plug. So ano yung tamang spark plug na ilalagay natin sa makina. So yan mga bossing, konting tips lang mga bossing para uh, magkaroon kayo ng konting idea. Alright.